Hi guys! Welcome po sa Manalo Little Farm. For today's video, idadagdag ko po itong vlog natin sa kambing. At hinahanap na po namin ang kambing. Nasaan. Yan, patuloy lang sa paghahanap. Nahanap na po namin ang kambing na andito lang po pala. Ayan po yung ang dalawang anak ng kambing. Three weeks old na po pala yan. Si ano ulit to? Maria. Titignan po namin kung lalaki o babae po ang kanyang mga anak. So, yan, titignan po natin. Ayan, di na po siya nanunuwag. Ayan. Tinitignan na po ng kanyang kuya kung lalaki o lalaki.
Ito, babae yan.
Ayan, babae. Ito daw po babae. Ayun.
Lalaki. Babae ito, lalaki yan. Ayun.
Ayun po ang bab ayun po ang babae, ayun po ang lalaki. Ayan. Takot sila sa ano. Yan, ang cute nga, 'di ba? Yung nanay po ang full blood, ito po um ang anak nga po pala ni ano, Fullblood x Purebreed. Ayan. Tawag ka nanay mo. O, tara na, dali mo na. Ang cute nyo naman. Grabe. Ayan. Ayan. Sunod-sunod lang sila sa nanay nila. Kung naaalala nyo pa po na nagbigti si Hercules yun, di ba? Yung isa naming kambing na lalaki. At, ayan. Nanganak lang po siya nung nakaraang, nakaraang buwan. Nung January pa. Three weeks old na po yung dalawang anak niya. Ito daw po yung lalaki, ito yung babae. Nakain lang sila dyan ng taimtim.
Kung nakikita niyo po sa ating likuran, mga dadaan na truck, ano po yan? Mga magtatrabaho na ginagawang patag na ho ay ang bukid. Ito po, di pa po na ano, ayun pa lang po doon. Hanggang palengke Atlantic po pala yan. Mahawakan ko ba to? Natakbo! Natakbo kaya hindi ko mahawakan. Yan. Kita nyo, tirik na tirik yung araw. At maalikabok dito. Tuturukan po sana namin ng bitamina si ano, Maria. Ah, kaso, expired na pala. Kaya hindi po na maturukan. Pero madaming beses na po naturukan yan ng bitamina. D- doon po sa parting ayan yan. O kaya doon sa may babaw. Pure breed po pala yung mga anak niya. Ayun na, yung asa na ba yan? Ay, yung kamukha, yung lalaki, kamukha, kamukha ng tatay niya. Nung nakapark, nung nakaraan pa ito hinahanap eh. Kaya hapon na ako nakapag-vlog nun. Nandyan pala. Kasama ko pala ang aking kuya. Hindi ko mahawakan ang aking kuya. Yun, ang bait pala. Kaso tinatakbuhan niya ako kanina. Ayun ang hindi ko mahawakan. Eh. Iniisip ko lang, ba't mataba pa rin siya? Ano, may anak pa rin ba siya sa loob? Hmm. Mukhang wala, dalawa lang ang anak niya eh. Ah. Uy, ang pinahawakan ko na guys. Wala kayo. Yung isa, hindi ko mahawakan. Tinatakbuhan niya talaga ako. Ito, yun na, unti-unti na napapalapit eh. Yun, napalapit siya ng palapit oh. Tirik na tirik nga pang araw dito ngayon kasi haling tayo pong So, subukan natin hawakan tong lalaki. Yan, hawakan ko na siya. Hmm, diba? Parehas ko na silang nahawakan. Guys, gusto nyo ba ipakita ko sa inyo yung sa incubator, yung sa loob? Kasi may, marami ng itlog dun. Itlog ng manok, pabo, bibe. Ay, di ko lang sure kung may bibe. Sa nakaraang vlog, napakita ko sa inyo yung ibang itlog, mga pabo. Yan. So tara guys, papakita ko sa inyo sa incubator. Let's go. Bago natin, bago natin puntahan yung sa kabila, pakita ko sa inyo yung pabo. Tara na, punta na tayo sa incubator mga ka-farmers. Pinauna na ako ng aking kapatid na kuya, Vince. Hey doggy. Maraming manukan dito sa amin. Ito nga po pala ang mga pabo. Ito namin sa inyo yung incubator. Yan. Yan po yung mga itlog ng pabo, manok. Yan, nasa three thirty-seven point three. Meron ng iba na pisa. Ayan. Ito lang ba lahat yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two. thirty lahat ng laman yan. Yan. Sa gilid. Diba? Ang dami. Diyos ko po. So, sana mapisa na yan sa malalim daling panahon para mapakita namin sa inyo. Yun, nakanta si Birdie ng happy birthday. Tara na. Kita ko sa inyo. Hmm. Birdie. So mga ka-farmers, dito na po natatapos ang ating pagbablog. Salamat po sa panonood. Like and subscribe.